Kumusta mga bata? Kilala niyo ba si Pagong at si Matsing? Kung hindi pa, tara na't makinig sa aking kwento. Ngunit bago ang lahat, tayo na't kumanta!
Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Maupo at maghanda, oras na ng kwentuhan. Ang tenga at ang mata ay ating buksan. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig. Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig.
Ito ay mula sa kwento ni Jim Lloyd. Ang kwentong ito ay aking nirebisa upang mas maging kapanapanabik ang mga pangyayari sa kwento ni Pagong at Matsing. At ang mga larawang ginamit ay mula sa AI Google Gemini. Bago ko simulan ang pagbabasa ng kwento, nais ko lamang magpakilala sa inyo mga bata. Ako nga pala si Mommy Amor na mahilig magbasa ng kwento sa mga batang katulad nyo. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Samantalang si Matsing ay palabiro at mapanlamang.
Pagong! Tingnan mo! At kaya kong gamiting panghawak ang aking paa! Kaya mo din ba itong gawin?
Pagyayabang ni Matsing. Ikaw talaga, Matsing, masyado kang palabiro. Siyempre hindi ko kayang gawin iyan. Ang sabi naman ni Pagong. Isang araw, habang naglalakad sina Pagong at Matsing sa kagubatan, ay nakakita sila ng isang puno ng saging.
Tingnan mo, Pagong! May puno ng saging doon!
Ang sabi ni Matsing. Oo nga, Matsing! Tugon naman ni Pagong. Napagkasunduan ng magkaibigan na paghatian ang puno ng saging. Nanguna si Matsing sa pagpili ng itaas na parte ng puno ng saging sa pag-aakalang ang parte na may maraming dahon ang bahaging mas madaling mamumunga.
Sa akin na itong itaas na parte ng puno, Pagong! Paborito ko kasing talaga ang saging!
Ang sabi ng mapanlamang na si Matsing. At dahil mabait si Pagong ay napunta sa kanya ang ibabang bahagi ng puno ng saging na may ugat. O sige, Matsing, sa akin na itong ibabang bahagi ng puno ng saging. Ang sagot naman ni Pagong.
Inalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw, dinidiligan niya ito at nilalagyan ng pataba ang lupa. Ganoon din ang ginawa ni Matsing. Ngunit makalipas ang isang linggo, ay nalanta ang tanim na saging ni Matsing. Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa puno ng saging. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang sa mamunga ito ng hitik na hitik. Ang galing! Ang daming bunga nitong aking puno ng saging! Tuwang-tuwang sabi ni Pagong. Nainggit si Matsing nang makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong.
Mabuti pa ang bahaging puno ng saging ni Pagong. Namumunga na ngayon ng marami. Samantalang ang sa akin, tuluyan nang namatay.
Malungkot na sabi ni Matsing.
Alam ko na!
Biglang nasabi ni Matsing. Naisipan niyang yayain si Pagong na kainin na ang mga saging na tumubo sa puno ni Pagong.
Wow! Ang dami namang bunga ng saging yan, Pagong! Ano kaya kung kainin na natin ang mga iyan?
Ang sabi ni Matsing. Sige, Pagong, pagsaluhan natin ang mga bunga ng saging na ito. Hindi ko din naman ito mauubos na mag-isa. Masayang pagsang-ayon ni Pagong. Ngunit hindi kayang umakyat ni Pagong sa puno ng saging. Kaya lang, hindi ko kayang akyatin itong puno ng saging, Matsing. Namumroblemang sabi ni Pagong. Kaya nagpresenta si Matsing na siya na lamang ang aakyat sa puno.
Walang problema, Pagong. Ako na ang bahalang aakyat sa puno ng saging para pitasin ang mga bunga ng saging. At saka natin ito pagsasaluhan.
Ang sabi naman ni Matsing. At pumayag si Pagong sa alok ni Matsing. Subalit nang makarating na si Matsing sa taas ng puno ng saging, ay kinain niya ang lahat ng bunga nito. Wala itong itinira para kay Pagong.
Napaniwala ko si Pagong na hatian ko siya nitong mga saging. Paborito ko kaya ang mga ito. <laughs>
Ang sabi ng mapanlamang na si Matsing. Nanatili sa taas ng puno si Matsing at nakatulog ito sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong kay Matsing sa ginawa nito sa kanya.
Sobra ka na, Matsing! Hindi mo man lang ako tinirhan ng saging na pinaghirapan kong alagaan.
Galit na sabi ni Pagong. Kaya habang natutulog si Matsing, ay naisipan ni Pagong na maglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno ng saging.
Humanda ka lang paggising mo, Matsing!
Ang sabi ng galit na si Pagong.
Nagising na nga si Matsing at nakita niya ang mga tinik sa ilalim ng puno ng saging, kaya't humingi ito ng tulong kay Pagong.
Pagong! Tulungan mo ako! Ang daming tinik sa ibaba nitong puno! Hindi ako makakababa!
Pakiusap ni Matsing kay Pagong. Ngunit tumangging tumulong si Pagong.
Matapos mong ubusin ang mga bunga ng saging na pinaghirapan kong alagaan ay hihingi ka ngayon ng tulong sa akin? Sobra ka na, Matsing!
Galit na sabi ni Pagong at saka iniwan si Matsing. Makalipas ang ilang sandali ay nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang nagawa si Matsing kundi bumaba sa puno ng saging. Nasaktan ito sa mga tinik na nakatusok sa puno ng saging sa kanyang pagbaba.
Aray ko po!
Ang sigaw ni Matsing.
Humanda ka sa akin, Pagong!
Nangako si Matsing sa kanyang sarili na gaganti siya kay Pagong. Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang mga sugat ni Matsing, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya itong naglalakad sa may kakahuyan at kinuha ni Matsing si Pagong na takot na takot.
Aha! Narito ka lang pala, ha?
Galit na sabi ni Matsing.
Anong gagawin mo sa akin?
Takot na tanong ni Pagong kay Matsing.
Ha! Dahil sa ginawa mo sa akin, tatadtarin kita ng pinong-pino.
Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan si Matsing.
Naku! Kapag ginawa mo yun ay dadami lamang ako at ikaw ay aming kakainin.
Ang sabi ni Pagong. Nag-isip muli si Matsing.
O sige, susunugin na lang kita.
Ang sabi ni Matsing. At muli ay nangatwiran si Pagong.
Hindi naman tinatabla ng apoy itong aking makapal at matibay na bahay.
Sagot ni Pagong. Kaya muling nag-isip si Matsing hanggang sa maisipan niyang pumunta sa tabi ng ilog.
Ah, ganun ba? Itatapon na lang kita sa ilog.
Lihim na natuwa si Pagong at nagpanggap na takot sa gagawin ni Matsing.
Huwag mong gagawin iyan, Matsing! Baka ako ay malunod at mamatay.
Pagkukunwaring sinabi ni Pagong. Tuwang-tuwa si Matsing sa pag-aakalang magagantihan na niya si Pagong. Buong lakas niya itong itinapon sa ilog. Nagulat si Matsing nang makitang marunong palang lumangoy si Pagong.
Naisahan kita, Matsing! Napaniwala kita na ako'y malulunod pag itinapon mo ako sa ilog. Hindi mo ba alam na hilig ko ang lumangoy? <laughs>
Tuwang-tuwang sabi ni Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos ni Pagong sa tubig. Kung mabagal ito sa lupa, ay parang ang gaan naman ang katawan nito sa tubig.
Malungkot na umuwi si Matsing.
Masakit pala na maisahan ang isang kaibigan,
naisip niya. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naloloko ng isang kaibigan. Magmula noon ay nagbago na si Matsing at hindi na sila muling nagkita pa ni Pagong. At dito na nga nagtatapos ang kwento ni Pagong at Matsing. Nagustuhan mo ba ang kwento? Anong aral ang natutuhan mo sa kwentong ating binasa? Ang aral na maaari nating matutuhan sa kwento ni Pagong at Matsing, dapat matuto tayong maging mabuting kaibigan at huwag maging mapanlamang dahil hindi ito magandang gawain ng isang batang katulad mo. Marapat din na marunong tayong tumupad sa napagkasunduan katulad na lamang ni Pagong at Matsing na sana ay naghati sila sa mga bunga ng saging, ngunit hindi iyon tinupad ni Matsing. Huwag nating gagayahin ang ginawa ni Matsing. Bagkus ay matuto tayong tumupad sa napag-usapan at manatiling tapat sa ating kaibigan. Yun lamang, hanggang sa muli, paalam!